Magandang umaga, class. Maaari bang tumayo ang lahat para sa ating panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Bago tayo magsiupo, ay ihanay muna ninyo ng maayos ang inyong mga upuan at pulutin ang nakakalat sa ilalim ng inyong mga upuan. Maaari na kayong umupo. So, may lumiban ba sa ating klase ngayon? Magaling at walang lumiban sa ating klase. At dahil dyan, bibigyan ko kayo ng 5 puntos. Bago natin simulan ang ating talakayan, ay magbibigay muna ako ng ating mga alituntunin. So, una, dumalo sa klase ng nasa oras. Siguraduhin handa bago magsimula at gumamit ng tamang pangalan sa online platform. Pangalawa, igalang ang guro at mga kaklase. Gumamit ng magalang na pananalita at iwasan ang anumang kilos na maaring makagambala. Pangatlo, gamitin ng maayos ang mikropono at kamera. I-mute ang mikropono kapag hindi nagsasalita at buksan ang kamera kung kinakailangan. Pang-apat, maging aktibo sa talakayan. Makilahok sa klase sa pamamagitan ng pagsagot at pagbigay ng opinyon sa tamang paraan. Naintindihan ba, class? Magaling! Ano nga ulit ang tinalakay natin kahapon? Tama! Ito ay tungkol sa pandiwa. So bago natin formal na sisimulan ang pagtatalakay, ay magkakaroon muna tayo ng isang larong tinatawag na Sino ang Nagsabi? Ipapakita ko ang ilang sikat na linya mula sa mga pelikulang Pilipino. Ang inyong gawain ay hulaan kung sino ang nagsabi sa linyang ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin.
You'll never make it. You're nothing but a second-rate, trying hard copycat.
Sa akin to! Puro kasinungalingan lang pala talaga yun. Lahat ng sinabi mo, lahat ng ginawa mo, lahat ng kinilos mo, yung mga halik mo, yung mga tingin mo, sabihin mo sa akin. Anong totoo doon? Anong totoo doon?
Baka ganito talaga tayo.
Dumadaan lang. Never to stay.
How could you give up so easily? How did you not find a reason to stay?
Ang gagaling nilang umarte, ano? So, ano ang mga napansin ninyo sa paraan ng pagsasalita sa bawat tauhan? Magandang obserbasyon. Ano naman ang napansin ninyo sa mga paraan ng pagsasalita ng mga tauhan sa linyang pinapakita? Napakahusay! Ngayon, ay mayroon ba kayong idea sa paksang tatalakayin ngayong araw? Magaling! Ito ay patungkol sa mga uri ng pangungusap. Ang paksang tatalakayin natin ngayong araw ay tungkol sa mga uri ng pangungusap. Gaya ng dati ay mayroon tayong layunin o focus sa ating gagawing pag-aaral. Pakibasa ang ating mga layunin. Maraming salamat. Inaasahan kong matamo natin ang layunin sa araw na ito. Ngayon, alamin naman natin kung ano ang pangungusap. Handa na bang makinig ang lahat? So, ang pangungusap ay isang lipon ng mga salita na may buong diwa. Ito ay maaaring binubuo ng isang sugnay na makapag-iisa o higit pa, at ginagamit upang makapaghayag ng kaisipan, damdamin o impormasyon. At may limang uri ang pangungusap. Ito ay pasalaysay, patanong, pautos, padamdam at pakiusap. So, ngayon, tatalakayin natin ang limang uri ng pangungusap. Ang una ay magaling, pasalaysay. Ang pasalaysay ay pangungusap na nagkukwento o nagsasalaysay. Ito ay nagtatapos sa tuldok. Halimbawa, si Ana ay tumatakbo. Naintindihan ba ang pasalaysay? Napakahusay. Kung ganon, bakit naging isang halimbawa ang si Ana ay tumatakbo? Magaling, naging pasalaysay ito dahil nagtatapos ito sa tuldok. Batid kong naintindihan ninyo ang pasalaysay. Ngayon ay dumako naman tayo sa pangalawang uri. Ito ay patanong. Ang patanong ay isang pangungusap na nagsisiyasat o naghahanap ng sagot at nagtatapos ito sa tandang pananong. Halimbawa, ano ang iyong pangalan? Saan ka pupunta?
Naintindihan ba? Magaling. So ngayon, magbigay naman ng pangungusap na patanong. Magaling at naintindihan na ninyo. Dumako naman tayo sa pangatlo. Ito ay pautos. Ito'y uri ng pangungusap na nagpapahayag ng obligasyon na dapat gawin. Nagtatapos ito sa tuldok. Halimbawa, magdilig ka ng halaman. Ngayon naman, nais kong magbigay kayo ng inyong sariling halimbawa sa patanong. Tumpak! Ang galing ninyo! Dumako na tayo sa pang-apat. Ito ay ang padamdam. Ang padamdam ay isang uri ng pangungusap na nagsasaad ng matinding damdamin, tuwa, takot o pagkagulat. Nagtatapos ito sa tandang padamdam. Halimbawa, "Nako, ang daming insekto! Hala, ang bata nahulog!" Naintindihan ba ninyo ang padamdam? Mabuti naman kung ganon. Ngayon ay dumako naman tayo sa panghuling uri ng pangungusap at ito ay ang pakiusap. Ito ay pangungusap na maaaring nagsasaad ng paghingi ng pabor. Maaaring nagtatapos sa tuldok o tandang pananong. Halimbawa, maaari mo ba akong tulungan? Pakilabas ang inyong aklat. Naintindihan ba ninyo ang ating tinalakay ngayon? Magaling! So, ano ang ating tinalakay ngayong araw? Magaling! Ito ay ang uri ng pangungusap. So, ano-ano ang limang uri ng pangungusap? Ito ay ang pasalaysay, patanong, pautos, padamdam, at pakiusap. Magaling at nakikinig talaga kayo. Ngayon ay batid ko na alam ninyo ang uri ng pangungusap. Kung kaya't magkakaroon tayo ng pangkatang gawain at ito ay tatawagin nating "Gawin Mo Kung Kaya Mo." Narito ang panuto ng inyong gagawin. Handa na ba ang lahat? Palakpakan natin ang inyong mga sarili. Ang galing nyo palang gumaya, no? Pwede na kayong mag-artista. Bakit mahalagang pag-aralan natin ang uri ng pangungusap? Magaling! Mahalagang pag-aralan natin ang uri ng pangungusap upang maging malinaw at epektibo ang ating pakikipagtalastasan. Nakakatulong ito upang maipahayag ng wasto ang ating mga ideya, damdamin at impormasyon sa iba't ibang sitwasyon. Nababatid kong naintindihan na ninyo ang ating tinalakay ngayon. Kaya naman ay magkakaroon tayo ng pagtataya.
Bago natin tapusin ang ating talakayan ngayong araw, ay magbibigay muna ako sa inyo ng simpleng regalo. Nagustuhan ba ninyo ang aking ibinigay na regalo? Gusto ko ring mabigyan ng regalo sa susunod na pagkikita. Paalam sa inyong lahat.